Hello guys, andito naman ako ngayon sa Piddig guys. Makipalanit pero sa magandang palad, nakilala ko dito ang isang sikat na vlogger po dito sa Piddig, si Boy Palanit po. Ayan.
Hello po. We take out.
Ayan. <laughs>
Baby boy.
Boy Palanit.
Boy Palanit. Ayan po. Blue Flame po, sir.
Hello.
Blue Flame po.
Blue Flame.
Yes, sir. Ayan. Thank you po, sir. Ayan guys, nakilala natin yung mga sikat na vloggers po dito sa Ilocos Norte and one of them is si Boy Palanit nga po at saka si Baby Giant. Ayan.
Estancia Piddig, Ilocos Norte.
Yes, of course, once again, GDC Film. And of course, welcome to Triple.